Mga boss, kumusta kayo? Pag-usapan natin ang ating Pisonet business. Ngayon, alamin natin kung kumikita pa ba ito o medyo matumal na. Tara, samahan niyo ako silipin ang coin box at alamin kung magkano ang kinita natin sa loob ng 2 linggo. May laman pa naman, pero hindi tulad ng unang buwan na halos puno ito. Ito ang kinita natin sa loob ng 2 linggo. Hindi ganoong kalaki, pero sapat na para mabayaran ang internet bill. Ibig sabihin, may natira pa rin sa atin na kita. Siyempre, hindi natin maiiwasan ang pagbago ng negosyo. Dati, punuan ng Pisonet, mga bata, estudyante, pati mga tambay dito naglalaro. Pero ngayon, halos lahat naka-cellphone na, may internet na sa bahay, at ang iba, mas busy na sa ibang bagay. Eh di ba, sabi nga nila, kung matumal ang kita, dapat mag-isip tayo ng bagong diskarte. Kaya naisip ko, bakit hindi natin buhayin ulit ang hype sa Pisonet business natin? Mga boss, magpapalunsad tayo ng Pisonet Gaming Tournament. Yes, gagawa tayo ng friendly competition sa ating shop para mas maengganyo ang mga manlalaro. Pwede itong Dota, Valorant, Crossfire, o kahit anong trending game ngayon. Ganito ang plano, mga boss. May entry fee para may premyo ang mananalo, discounted gaming hours para sa mga gustong mag-practice bago ang tournament. Tapos maglagay tayo ng leaderboard system kung saan malalaman natin kung sino ang pinakamagaling sa ating shop, special prizes para sa mga madalas maglaro at sumali sa ating mga paligsahan. Isipin niyo to, mga boss, mas maraming magpa-practice, mas maraming maghuhulog ng barya sa Pisonet natin. Hindi lang tayo kikita, mas magiging exciting at interactive pa ang shop natin. Pwedeng gawing weekly or monthly event, depende sa dami ng sasali. Kaya comment down below kung anong laro ang gusto nyong isali sa tournament at kung may iba pa kayong idea para mas mapalakas ang Pisonet business natin, mga boss. Sabihin nyo lang, mas maganda kung sama-sama tayong magpapalakas ng kita. Mga boss, negosyo natin to, kaya dapat tuloy-tuloy lang sa diskarte.